Ang pahayag ni Pope Leo XIV ukol sa tradisyon ng simbahan. Pagpapatuloy sa tradisyonal na turo ng simbahan. Sa kanyang unang pampublikong talumpati sa Vatican Diplomatic Corps, muling pinagtibay ni Pope Leo XIV ang tradisyonal na turo ng simbahang Katolika tungkol sa kasal at dignidad ng buhay. Binigyan diin niya na ang pamilya ay nakabatay sa matatag na unyon ng isang lalaki at isang babae at kinilala ang likas na dignidad ng lahat ng tao mula sa hindi pa isinisilang hanggang sa matatanda. Itinaguyod din niya ang mga pangunahing doktrina na tumututol sa aborsyon at euthanasia na nagpapakita ng mas konserbatibong panindigan sa mga isyong panlipunan. Ipe News.